Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. At welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, usapang itikan na naman tayo. Ang topic natin ngayon sa video na to guys ay madali bang kumita sa pag-iitikan. So, yan po yung pag-uusapan natin ngayon guys sa video na to. Pero bago yan guys, kung gusto niyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Dati nung hindi pa tayo nagsimulang mag-itikan, nag-research tayo, nag-study tayo. At hindi naman gaano kalalim yung ating pag-research. Kumbaga, nagtanong-tanong lang tayo, pumunta tayo sa mga nag-iitikan, at sa ating isip noon ay madali lang talagang mag-itikan. At ito po yung nasa isip namin na maganda alagaan ang itik kasi malayo sa mga sakit-sakit or hindi katulad sa mga chicken layer na madaling magkasakit. So, sa isip namin na maganda alagaan ang itik kasi nga tubig at pagkain lang, okay na yan kahit hindi mo hindi mo binibigyan ng mga vaccine, ng mga vitamins, okay na yung mga itik natin. Ganun yung isip natin noong una na maganda alagaan ang itik. So ngayon na nandito na tayo, meron na tayong experience sa pag-iitikan kasi nga halos mag three years na po tayo sa pag-iitikan. Ngayon guys, maiko-compare ko ang pag-iitikan sa sino ba yung pamilyar dyan sa right minus wrong sa high school life natin na tayo yung pinapacheck sa ating mga test paper or mga test paper ng kaklase natin. Then, yung rules ay right minus wrong. So, maiko-compare ko po yung pag-iitikan sa ganyan, right minus wrong. Kasi nga, kapag meron tayong isang mali, mas mababawasan yung income natin. So, kapag marami tayong mali, mas lalong lumiliit yung income natin. At saka, kapag lumobo yung mali natin, doon tayo nalulugi. So, sabi ko nga sa inyo, meron kang limang check at meron kang limang wrong, eh, kumbaga tabla-tabla. So, ano yung dapat gawin natin?
sa ganitong sistema. So mag-aaral tayo, alamin natin kung paano aalagaan yung itik, ano yung mga kulungan na dapat sa kanila or tamang pag-aalaga, ano yung mga magagandang feeds na binibigay natin. So ganun po. So ayan guys, meron na tayong mga nakolektang kaalaman, nag-research na tayo at gusto na nating simulan. So dito na, maglalabas na tayo ng capital. Iisipin po natin na negosyo ito, investment ito, isa itong sugal. Pinaghahandaan na natin, kumolekta na tayo ng mga kaalaman sa pag-iitikan. At wala pa tayong idea kung talaga bang magkakaprofit tayo kasi hindi pa natin nasubukan. So, based lang yun sa research natin na mayroon talagang profit. Unless malalaman natin kung nasubukan na natin. Isipin natin na isa itong sugal kasi maglalabas na tayo ng pera. Ano nga ba ang magandang gawin kapag ganitong sistema na, na maglalabas na tayo ng capital? So, sa sugal, merong talo at panalo. Kung gusto mo ng play safe, play safety. Na kung matatalo tayo, hindi malaki yung natalo natin. Kung mananalo naman tayo, eh, maliit yung panalo natin, pero meron tayong kaalaman na nakukuha, na nai-experience natin.
Ipagpalagay na lang natin guys na nasubukan na natin.
Alam na natin yung sistema. Alam na natin ang mga paraan kung paano manalo, paano magka-profit. So, dyan na tayo papasok na mag-add para lalaki yung profit natin, lalaki yung income natin. So, yan po yung pinaka magandang gawin sa pag-iitikan. Ang unang-una talaga nating misyon sa ating negosyo, sa ating pag-iitikan ay ang kaalaman na mai-experience natin kung paano yung sistema sa pag-iitikan. Tsaka tayo maglalabas ng malaking capital. Ito pong pinag-uusapan natin guys ay kung ikaw po ay sariling sikap para matuto sa pag-iitikan. Kumbaga, Independent. Gusto mong ma-experience sa sarili mo. At meron ding pangalawang paraan guys sa pag-aalaga. Meron tayong mentor. Kumbaga, branch na tayo sa kanilang itikan. Yung mga kaalaman sa kanilang itikan ay pinapasa sa atin at ina-apply din natin. So, tayo yung manager sa branch na yan. Tayo yung may-ari. So, dapat yung mga concern natin, ipaalam din natin sa kanila para para malaman din nila kung ano yung mga dapat gawin. Then, kung ano yung mga ina-advise nila guys, dapat talaga nating sundin kasi sila yung nakakaalam. Kumbaga, branch lang tayo sa kanilang itikan, sa kanilang negosyo. So, yan po yung isang pamamaraan sa pag-iitikan. So, ang isa, independent, tayo yung nag-i-study, tayo yung nagre-research, at ini-experience natin, ilaalam natin yung mga pamaraan sa pag-aalaga. At pangalawa ay magiging branch ng malalaking itikan na sila yung mentor mo, sila yung advisor mo. So, yan guys. Ito po guys ay sariling opinion ko po lang, sa sariling pananaw ko po lang. At hindi pa po tayo ganong eksperto sa pag-iitikan. So, sana po ay meron kayong mga kahit konting nakuhang kaalaman tungkol sa pag-iitikan, sa negosyo ng pag-iitikan. Ito pong video na to ay hindi ko po kayo dinidiscourage. Sinasabi ko lang po yung mga dapat malaman para inyo pong mapaghandaan. So, yan lang po ang ating mga mai-share ngayon sa ating video, mga kaalaman sa pag-iitikan. At muli, magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.